Yan, pauwi na po kami.
Pauwi.
Pabalik na kami.
Naglalakad lang tayo, pauwi na.
Kanina pababa.
Naglago ng buhok dito. Oh. Ay, buhok. Ano ay?
Ngayon, paakyat na kami.
Damo ano? Ulan na. Ba ang pagkaulan?
Bibili na naman ang gasolina.
Ha?
Madali ang pababa. Pag akyat,
Pang grass cutter.
nakaka, nakakahingal.
Ang ganda ng damo. Oh. Sariwang sariwa. Ha? Ganda ng damo, sariwa sariwa.
Panoorin mo to sa YouTube, Ate Tess. Pa, panoorin mo sa YouTube, are.
Hindi na papagod si Mama na akyat.
A-upload ko to sa YouTube.
Titingnan ko nga sa YouTube ang iyong mga
Sipres ito, ano? Ngali na maglakad.
May, may ano na oh, may buko na ang ano, Sintores.
Lagi naman. Parang malakas ang hangin dito nung bumagya, no?
Oo, grabe naman ang langka.
Ay, nagdano yung saging, oh. Ano pangalan pala sa iyong ano mo sa YouTube?
Yan, Lods, oh. Mga langka, oh.
Kajunkers T V.
Mami, mami, ito, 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 ito. Ito, mami, may hinog, oh.
Ang profile ko ay yung
Bulok naman na yan.
Uling na.
nakaputing t-shirt.
Amoy langka.
Super pambira.
Bulok.
Wala. Wala yan.
Yan yung mga lods, oh. Malalaki na ang, ano, oh. Yan, ang buko. Malapit na yan, konting panahon.
Ano yung regla sa'yo? Matik ka daw? Oo. Saan naputol yan?
Yan, oh, tingnan niyo, oh. Dahil bunga, oh.
Dinala mo lang dyan.
Hello.
Uy, sinulatan mo na lang.
Ate, kunin natin yun.